Di.
Ano yon?
Sili kayo?
Sili?
Oo.
Ikaw meron?
Wala nga eh.
Oh, ba't ka sa akin manghihingi? Wala pala ikaw. Ha?
Wala. Di.
Oh, ito. Punta, pasok ka. Masyado ka lang mahihain. Oh, wala ka pang damit. Bastos ka pa.
Kaya nga eh. Kayo malayo sa katawan.
Alam mo may dalaga tayo eh, no?
<laughs>
Oh, dalaga natin yan.
Ano ba yan?
Oh.
Parang may dito.
Oh. Grabe ka naman, oh.
Trenta.
Ako na magbibigay, oh.
Kabila ako.
Bigay ka na ka sa ating dalaga. Ano sasabihin mo?
Sobrang ganda ni Mami Julie. Wala nang katumba.
Uh, ulit, yung, yung ano sasabihin mo doon sa kinuha mong sa...
Oh, manahimik!
Maraming salamat dito. Mag-ano ako eh.
Oo.
Sausawan.
Sausawan. O ngayon, wala ka bang masasabi sa ating dalaga ngayon?
May nyo na to si Mami Julie.
Uh, Mami Julie,
Ay, maganda sa tutukan ng
Ewan!
gusto mo ba? Uh.
Uy, ano ba yan?
May
Ayan, ah,
Maganda sa tutukan ano?
nyo na to. Single na single.
aalis na po, aalis na po siya. Ayan po yung shota dati ni, ni ano ni ni Lawrence. Ayan. Kaso naghiwalay na sila. Ayan, may bago na kasi si Lawrence. Ay ayaw ni Jo, ni ayaw ni Ate Jolie na salawahan.
Wala pa. Kay Mami Julie pa rin ako.
Oh, di ba ayaw mo na salawahan? Kaya iniwan mo sa Ate Jolie.
Maganda na ang tutukan ng
Ayan. Oh, sige, salamat.
Ban?